Ano, iba-vlog mo na naman yan.
Hello guys, good afternoon.
Lunch tayo.
Sige, oh. Oras na naman po muli po nagbabalik sa EDITHA ROBLES Cute Vlog sa inyo naman. Sige po. Ayan, dahil magmumukbang na naman ang ating mga friends fans dito sa atin.
Mukbang.
Lunch na tayo. Ayan, heto ang aming panang. Ayan, kain tayo mga lalabs kong mahal. Ayan, sige, kanya-kanyang position lang yan. Ayan, kanya-kanyang position lang yan. Yung isa maingay pa doon sa kalsa, loob ng bahay. Ayan.
Nalang na siya gikuha ng isa.
So, ayan, sige, kain, kain po tayo.
Dali na ka naglapag ng number si ano.
I-save na lang. Ayan, kain po tayo.
Tao na
Eh, ano ba yung live mo na? Ano ba yung ano mo?
Sa YouTube yan. Ipapasa ko sa YouTube.
Lagi tayo magkatabi. Baka sumikat ako yan.
Maganda nga.
Ayaw mo na. Marami kasi akong tinutulungan, te. Sabi ko sa'yo, marami akong tinutulungan.
Kumikita na YouTube mo?
Oo, kaya hindi ko iniiwanan. So, iwanan ko na ang lahat, wag lang yung YouTube ko. Kasi nakadepende yung aking mga natutulungan.
Iwan na si Baba, wag lang
Sa isang buwan, nakakamagkano?
Depende sa
Meron namin meet.
Hindi ako marunong.
Depende sa
Buti ka pa natutunan mo.
Oo, may nagturo din sa akin.
Natuwa naman.
Kasi nga para
Picture na ah. So, na picture dugay ka ayo nahuman.
Ano yan eh. May mga nagpi-feeding program kasi ako eh.
Pero alam, maganda yung ginagawa mo.
Wala lagi trabaho.
Karamihan talaga ang ano ko te, yung mga matatanda.
Sa Philippines?
Oo, sa Pilipinas, hindi dito.
Sinisend mo.
Oo.
Ang ano. Ako naman mga dogs and cats.
Ayan.
Yun yung first meet namin.
Mga ano talaga siya. Mostly sa mga matatanda talaga ako nag-ano te.
Maganda advocacy yan.
Yung mga Yeah. Kaya parang hindi ako napapagod kasi yun yung inaano ko.
Madalaw ko ng update
Yun talaga dyan ako nakaano sa mga
Yung kambal.
Be, let's
Bebe, let's sit together. Ayan, thank you Lord for the blessings. Ayan, kain po tayo. Saan siya dadaan? Wala siyang dadaanan. Lagyan ng daan si Madam Prinsesa ng Kuwait. Ayan. O, Bebe, dito ka na, Be. Oh.
Ito ka na agay. Make way, make way for Jessa.
Natapos din.
Kain po tayo.
Kaon kay gamiton. Disoy, mang merienda.
<laughs> Merienda talaga.
Abo kung merienda
Kulang pa kasi sa ano to kasi si Melvin gutom na.
Merienda talaga.
Nagmamadali na. Ah, patanggalan na lang ngipin to, ha.
Kaya nga.
Patanggalan ng ngipin. Palitan na lang ng ngipin. Diyan, oh, may false teeth naman.
Dapat nagbili ta daan kanina tapos naglata.
Be, may false teeth naman <laughs> dito, be. Pag natanggal yung false teeth, edi ilagay yung false teeth. Imahulmahin nyo na lang.
Ay di ala sa mga kuan diri tao.
Ano na ba?
Kusang tagtagon ni mancha sa kong sila.
Ay, di man na mo Di man na mat lubad.
Di mo na maturnish.
Ito akong Christian gear, ako ganun magkulintas gud eh. Musulay unta ko di pa mo lubad ba.
<laughs> Oo.
Ano?
Ako pa yun, nag-ano, ayoko ng tanggal-tanggal.
Bas on. Ay, napa jud na nabilin off lang di ko lang
Ito na yung kwintas, wala tanggal-tanggal.
Oo. Kaya nga nasusura, tanggal-tanggal mo pa.
Baligo, kuan, awa na.
Tatlo na mo dito no, sa 8th floor.
Sino yun kanina? Sino naman yun, be?
Sa 8th floor yun.
Sino nga yun?
Siya si Irene.
Kasama niya.
Bago?
Siya yung nagpasok sa akin dito.
Hindi yun bago.
Part-timer yun.
Ay,
Ah, yun ang Irene.
Nauna sa akin siya.
Yan ang kaibigan mo.
Oo, siya ang kaibigan ko talaga. Nakilala niya lang si ano, sa MS, sa Kuwait, sa grocery.
Ay, sa MS niya siya natrabaho dati?
Hanggang ngayon.
Ah, hanggang ngayon.
Cashier si Irene doon.
Ah, yun yung Irene yung nagpunta rito kanina. Nagpunta yun dito kanina.
May pinakuha.
Basig kada adto na to wala na siya.
Kasi sa MS. Everyday kami sa MS. T, nagbibili ng ulam.
Hmm?
Everyday kami sa MS. Dito nga MS, para niya. Kaya nga sa baba.
Basig di na siya maabtan na basig off na niya. Basig pang night shift na siya.
Ah, ayun pala ang Irene. <clears throat> Pumasok siya ngayon dyan. Anong ginawa niya dito? Over, nag-ano siya?
Bumisita lang.
Ay, bisita niya. So,
Nag-usap to sa bigay nila.
Tapos nagkwento na si Madam sa... Hindi naman to ano to. Wala man sila, di ko naman sila ano dyan.
Malamang.
Anong gikwento ni Madam Christy Fermin?
Isa ra magkuan, apartment. Isa na room. Ako sa na alam.
Ay,
Sa mangga, kawawa ano.
Flat dahil
Ground floor yung pinagsimula ng sunog.
Ay, nasunog?
Ayan, nakaraos na pala kami ng aming pananghalian. Nakalimutan ko na naman.
Sino Ano, magre-resibo?
Kalimutan ko na naman.
Gcash ba? Gcash.
Ayan, thanks for so much for watching and God bless us all. Have a nice day.
Tapos wala tayong charge sa pag-empleyado.
I love you guys.